Buti pa bumili kang ulam.
Nasaan?
May bagong luto si Aling Basyang doon sa kanto. Bili kang adobo yung may laurel. No?
Laurel.
Laurel! Anong laurel? Laurel!
Laurel.
Laurel!
Laurel.
Yeah, grabe ka naman, Dagol. Yung dila mo eh, lain ko yan eh. O, bili, basta bili ka na lang. Nandun na yung pambayad, kunin mo, no?
Sige, sige.
Dalawang adobo raw, sabi ni Mang Kanor, yung may laurel, kamo, no?
Oh, sige. Yung adobo may laurel.
Oh, manghiram kang bike kay Popot.
Oh, sige, sige, sige.
Dali.
Hoy, Masura, pahiram nga ng bike.
Manghiram ka lang ng bike, tapos saan pa akong matsura? Hindi.
Sige na, may pinapautos lang ni Mang Kanor.
Hindi, hindi.
Agan Masura, ha? Okay.
Che! Kala mo, pahiramin kita. Huwag mong gagalawin yan, ha?
Masyado kang madamot, ha? Yan, sige.
Oh. Oo, on the way na nga eh. Oh, sa Randy lang. Oh. Antay mo ko dyan sa may kanto. Sige, sige. Ha? Oh, sige, sige. Oh, yung may tindahan dyan. Dyan, dyan, dyan.
Dyan, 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 dyan. Dyan ka matumba.
Ah, sige, bye, bye, bye. Oh, punta na ako. Ano naman kasi yung mamadali, mamadali, papunta na nga ako. Walanghiya ka, Dagol. Tinali mo na naman yung bike ko. Walanghiya, tinali mo to, Dagol, ha? Walanghiya ka, Dagol, ikaw pala.